Hi, sir.
Ay nako ate, pagka pumasok ka dyan, nako, mahirap na.
Ay po. Oo. Opo. Oo nga po. Sige po, pabilis.
Sabi,
Pabilis na lang, ma'am. Ayan po, buti naman naintindihan niyo ang sitwasyon ng aming <laughs> biyahe ngayon.
sabi ko, teka, parang, nako, mamaya pa to.
Oo.
Pakita ko dun sa may, salubungin na lang natin sa baba.
Yung pasahero ko nga bumaba na lang din dyan, sabi niya kanina. Ah, dyan na lang daw siya sa, ayan, sa kalagitnaan.
Oo.
Eh, sabi ko may booking din ako, eh, doon din ako dadaan.
Ayan oh, oo.
<laughs> Ayun. Buti naman at ano. <laughs>
Alam nga.
Mm.
Eh, iba kasi itong mga ano, nakaharang dun sa gilid.
Ah, sa drop off yan eh. Diyan nagkakaanuhan eh.
Oo.
Ay, nilalakari ko na lang. Bumaba lang din doon sa may intersection.
<laughs>
You want toys? Get It's free.
Free yan.
Free yan.
No.
O, free daw ba?
Free yan.
O, what can you say na?
Thank you po.
Oo, thank you po.
Welcome. Toys lang ang pang free. Walang pang flower sa ano eh.
<laughs> Wala akong flowers sa mami.
<laughs> Sa mami. Medyo mahal ang flowers eh.
Happy Mother's Day.
Ay, thank you po.
<laughs>
Yan.
Taga rito ka lang rin ba ate?
Oh, taga Dasma lang din, sir.
Ah, hindi. At least eh, ano no, kaalapit.
Mm. Sinasamantala po yung biyahe kasi minsan lang din to eh. Yung ganitong, oho, back to back, hindi pa bumababa pasahero, meron na kagad.
Yung dami ng ano,
May ibang driver din, di rin naman bumibiyahe pag ganito kasi nakikiokasyon din.
totoo ka.
Mm. <laughs> Di ho ba kinahirapan dyan sa ano restaurant dyan?
Ah, yung pinili na lang ho namin yung pinakakonting
Dami.
Oo, tao.
tao, yung Pancake
Katulad ng,
Pancake.
House.
ah, pancake.
Sabi ko sa gitna, eh kasi nasa gitna, eh umuulan kanina.
Mm. Oo.
Eh di natural, walang lumalapit na tao doon kasi umuulan.
Oo.
Eh buti may payong kami.
<laughs>
O di, <laughs>
Konti lang doon.
oo.
Eh, order pa lang yan, baka abutin na kayo ng ilang ano, ilang minutes.
Oo. Eh, tingnan mo yung traffic. Oh.
Mm. Tanghali pa lang kanina, back to back na yung booking eh. Eh, lalo na mamaya yan, pag-uwian.
Ay, oo.
<laughs> Pahirapan.
Sigurado to. Oo. Eh, paano ka, ate?
Ako ho,
O, paano naman yung celebration mo?
mamaya po pag-uwi.
Ah, mamaya na lang. Ay.
Mga 10 o'clock na po. Nasanay na rin.
<laughs> Ah,
<laughs> Mga paano na sila, pauwian na.
pauwian na.
Mm-hmm.
Sila na maghahanda sa bahay.
Mm. Kasi ito yung moment na maraming <laughs> pasahero eh.
Oo.
Kaya
Hopefully, Oo nga.
samantalahin.
Ayan. Sige po. Thank you, thank you.
Okay po.
Mm.
Subscribe niyo na rin ako, sir, ah.
Ba, ano talaga naman?
Vlogger ako, sir.
Anong pangalan mo, te?
<laughs> Grab Lady Driver. Gusto niyo makita sa YouTube?
Grab Lady Driver. Sige. <laughs> Ay, naku.
<laughs>
Ah, sige ate, subscribe ako ha.
Subscribe na po!
Thank you, sir.
Sige, thank you, thank you. Okay. Oh, subscribe tayo.
Thank you.
Dalawa yung account ha. Ah, sige, thank you.